Magandang araw po sa lahat. Nasa harap po ako ng isang fish pond na kung tawagin po sa amin dito ay salak. Ang nakikita po ninyo na nagliliparan ay mga tutubing parang. Masaya po silang nagliliparan. Kapag ang lipad po ng mga tutubi ay mababa, pangitain na magkakaroon ng pag-ulan. Ang panawagan ko po sa mga bata, sa mababait na bata, tutubi, tutubi, kaibigan natin. Huwag mo silang huhulihin. Batang mabait, huwag mong hulihin ang mga tutubi. Mga kaibigan natin sila. Salamat. Salamat po sa araw na ito. Pagpapala po sa lahat.